Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V, eight P M to bro. Ayan. So update ko lang kayo guys. Ayan, sa concert ngayong gabi ng ating idol Elias J T V dito po sa Cebu. Ayan o, Daanbantayan, Cebu, mga Q, as of eight P M ngayong gabi. Tingnan nyo naman guys, ganito na po karami yung mga tao dito po mga Q na naghihintay po sa paglabas ng ating idol Elias J T V. eight P M pa lang yan guys ha. eight P M pa lang yan. So expect natin mga nine to ten mga Q ay marami na pong tao dito sa concert venue na ito ng ating idol Elias J T V. O di ba guys? So habang wala pa si Elias J T V mga Q, siyempre may mga ibang banda rin bro yata ang tutugtog. May mga ibang banda rin guys ang tutugtog dito po mga Q. So habang hinihintay si Elias J T V guys, siyempre yung iba nasa kanila munang mga bahay-bahay mga Q. Kasi malaki naman yung ano eh, malaki naman yung concert venue, so wala namang problema guys. So panigurado hindi naman ito magsisiksikan mamaya mga Q. Grabe kasi ang laki ng ano, ang laki po ng concert venue. Kaya daw yung one hundred thousand bro, kaya daw yung one hundred thousand na katao dito mga ka-Q sa kanilang concert venue na nilaan para kay Elias J T V. So guys, eight P M pa lang yan ha. Yan, eight P M pa lang po yan. Ayan, so ganyan na po karami yung mga tao. Yan, mga bandang eight P M mga ka-Q. So yun lang mga Q. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood dito sa ating video. So pagdasal natin guys na maganda po yung signal dito po sa lugar para mamaya pag uh, nanood tayo ng live mga Q ay tuloy-tuloy. Ayan, walang uh, putol-putol yung live kasi kung hindi kasi maganda yung uh, signal mga Q, hindi po siya stable guys, ay nagkakaroon po talaga ng putol-putol at kung minsan po ay blur po talaga yung video. Pero sa tingin ko guys, maganda naman yung signal. Kanina, kanina guys, kasi may nag-live kanina dito po sa concert venue mga Q at malinaw po yung kanyang live mga Q. So sana ganun din po ngayong gabi guys. Malinaw sana yung live na mapapanood natin dito po sa concert venue na ito ng ating mga idol, Elias J T V. So yun lang guys. Ayan o, ang dami na po nila mga Q. Grabe, eight P M pa lang yan mga ka-Q ah. Ayan, so expect naman talaga natin yan guys na pupunta yung mga tao, mga ano na, yung tipong paggabi na, yung tipong lalabas na sila Elias J T V mga Q. Pero mga ganyan, yan yung mga side-sides pa lang muna yung lalabas mga Q. Yung mga tao dyan mga Q, ay hindi pa talaga pumupunta mga Q. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo mga Q and God bless po sa ating lahat at keep safe po sa mga manonood po ng concert nito ni Elias J T V. Ayan, sana po ay uh, matapos ng matiwasay ang concert nito ng ating mga idol mga Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat.
sa panonood. Ingat po and God bless. Mukhang maganda naman yung panahon, no? Mukhang hindi naman uulan mga Q dito sa concert <laughs> venue. Sana lang mga Q, sana lang. Yung iba nakapag-prepare na sila guys. Ayan yung iba doon na talaga sa may gilid, sa medyo may bubong. Ayan, doon na sila nagpwesto mga Q para mamaya, ayan, kung uulan man mga Q ay at least, uh, safe po yung kanilang mga ano, mga ulo. <laughs> Hindi mababasa. <laughs> So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Abang lang kayo mga ka-Q. May mga update pa tayo mamaya. Ayan. So habang hindi pa po lumalabas sila Elias J T V mga ka-Q at kaya pa naman natin mag-update, ay magbibigay po ako sa inyo ng update mga ka-Q. Maraming salamat. Ingat and God bless po sa ating lahat mga ka-Q. Ayan, may mga bata na. Oh. Ayan, mga ano. Ang laki kasi ng ano na to, ng concert venue.